Ngayong darating na Pasko, masasaksihan natin ang isang istorya ng pagmamahal sa araw ng Pasko. Magandang gabi, mga bata. Ito ang inyong Lolo Wally, ang inyong tagakwento. At ngayong araw, may dala akong isang espesyal na kwento para sa inyo. Ang batang si Elena ay mainipin at lumaking spoiled sa kanyang mama. Palibhasa ay nag-iisang anak at lahat ng gusto ay binibigay. Ngunit bagamat ganun, siya ay mahal na mahal ng kanyang mama at ng kanyang asong si Brownlee.
Hello, asong kong si Brownlee! Malapit na naman ang Pasko. Ang tagal naman dumating ni Santa Claus. Mapupuyat na naman tayo. Hay naku!
Hay naku, ang kulit talaga ng amo ko si Elena. Kakanta na lang ako.
Mama, when is Christmas? I wanna open my gift. Kailan po ba darating si Santa Claus? Ang tagal na po talagang buksan ang mga regalo ko, Mama.
Gusto ko.